mag Maguyuan nga gipasangin lang mga tulisan nga responsable sa sunod-sunod nga pagpanulis sa tulo ka mga lugar dinhi sa probinsya sa Sugbo na dakpan sa Talisay City. Fem kining mga dinakpan aduna na ba kining mga previous record sa pagpanulis? Yeses, Ang usa sa duha ka mga dinakpan nga mao ang uyuan ang giila sa kapulisan nga notadong tulisan. Gani matud pa na priso na kanika ni adto tungod gihapon sa susama nga kaso sa pagpanulis. <coughs> Nasiko pandua human sila gi alarma nga mga armado dito sa City Neighborhood, Barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay, alas 5:40 sa hapon nitong Sabado, Agosto 23. Tungod sa pagpakabana o daling napahibaw sa komunidad ang mga pulis, paspas -pas ang pagresponde sa kapulisan o wala na makaipsot pa ang uyuan o ang pag ng mga tulisan. Nasakmitan sila o 9mm nga may tulo ka bala o 38 nga revolver nga may upat ka mga bala. Pinangita ang duha sa kapulisan sa lungsod sa Milanilla o sa Talisay City. Human masuta nga sila ang responsable sa pagpanuli sa lungsod sa Milanilya, dakbayan sa Talisay o Mandawi City, sudlang sa Osaka Adlaw ni Agosto 13. Gilang dinakpan nga sila si Alias Tuper, 36 anyos, habal-habal driver o bago lang matod pa nakagawa sa prisuhan tungod gihapon sa kaso sa pagpanulis. Kaubang nasikop ni ini si Alias Mark, 25 anyos, construction worker. Ang duha parihong taga-barangay Linaw sa Dakbayan sa Talisay. Niya Agosto 13, gitulis sa mga sospek ang duha ka lending collector o parcel rider sa barangay Pakigni. din nakuha ang 30 mil pesos na salapi o mga cellphone. Pasado alas 12 niya Agosto 13. Ang maong pagpanulis ang nahulikan pa. kampa. ini, milahos ang duha sa barangay San Isidro sa Talisay City. Din gitulis nila ang usa ka truck driver sa beer company o laing driver sa oil truck. Di nakuhaan sila og 84 mil pesos. Gitulis usabang usa ka rider apan napusilan human misukol. Luwas na hinuon kini. Innovating the PNP right now is innovating, especially with the 911. With the birth of the 911, we want them to be familiarized na lang siguro with the proper reporting through 911. And it would be a great help yun siguro, ang responsible reporting para din ma-hamper na itong investigation. So we did uh, backtracking, uh, we did uh, our personnel, Uh, our investigators and intel operatives did a relentless pursuit against um, against these personalities. No, I would like to comment, especially si regional director natin, si police brigadier general Vincent Comarana, na uh, natutuwa siya sa ating dalawang lady cops na uh, chief of police uh, na sweet response dun sa <clears throat> nangyayaring ano a uh, series of robbery incident. Na-recover sa kapulisan ang gigamit nga motor ang ilang gisulob atol sa ilang pagpanulis. Giandam na karon ang mga kaso nga isang at batok sa duha ka mga suspeksado. Mapasalamaton si Mayor Samsam Gulyas nga wala pakyasa sa hepe sa Talisay City Police ang pagsalig ug suporta nga gihatag sa lokal nga kagamhanan ngadto sa kapulisan sa Dakbayan. Malipay lang ko sa, of course, na nang we invest heavily sa tuwang kapulisan, kung unsa yung mga logistics na nalang kailangan at na yung First of all, magpasalamat lang sa good ko sa kadagkuan sa kapulisan, sa province o sa region, nagipunan nila nga mo ang tropa. Ses, panawagan ni CPPO Director Bermode sa mga nabiktima pa sa maong duha ka mga nadakpan, labi na sa tagadakbayan sa Mandawi sa pagduaw o pagpatimaw sa police station aron sa pag-ila o alang na usab, sa pagpasaka o dugang pang mga kaso batok sa duha ka mga tulisan. Ses, dagang salamat, Femari Domabo.